Oh, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ah, muli ako ay uh, narito sa aking channel upang magbahagi na naman po ng uh, tatlong klase na orasyon na inyo pong uh, pwedeng magamit uh, para sa proteksyon sa inyong mga sarili. Ito yung mga, yung tatlong ito ay orasyon ng ating Panginoong Hesus. So, maganda po nga magkaroon po kayo nito at madagdag kaalaman din po sa inyo. At kung inyong nagustuhan ay uh, paki-subscribe bago matapos ang video ito. At no skipping ads, malaking bagay po yan na inyo pong magagawa sa aking channel. So intro muna po tayo. Hello, welcome back sa aking uh, channel, Albularyo ng Angeles. Nandito po kayo sa channel ko at maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta, panonood sa aking uh, munting channel. Nawa ay uh, abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, walang karamdaman, ligtas sa ano pa man ang kapahamakan, at uh, saan man po kayo naroroon. At uh, ang video ito ay para lamang po sa mga naniniwala sa ganitong content. Kaya yung hindi po naniniwala, pwede nyo na pong skip ang video ito at maghanap po ng video na naayon po sa inyo pong kagustuhan. Ako po ay lubos na gumagalang at rumerespeto anuman po ang inyong uh, reliyon, reliyon at uh, paniniwala. So galangan at respetuhan na lang po tayo mga kapatid. Uh, kanya-kanya naman po tayong paniniwala. Kaya uh, ginagalang ko po kayo. At uh, nawa ay uh, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video, saan ka man naroon na lugar, ikaw na nanonood ngayon at hindi ka pa nakasubscribe ay paki-subscribe po, at kung inyo pong nagustuhan ay paki-hit po ang notification bell dyan po sa baba nang lagi ka pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. So yon, uh, shoutout po sa solid followers ko, supporter, at uh, sa mga channel member. At uh, ganun din, uh, shoutout din po sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganitong uh, content, karununganglihim. Uh, shoutout po sa inyo, brother and sister.
Uh, sa, sila po ay atin pong uh, suportahan ang kanya-kanyang channel upang uh, patuloy sila pong magkapag-upload ng mga video na ikakadagdag ng inyong pong kaalaman. Ako po ay hindi nakikipagpaligsahan sa mga channel. Uh, siyempre kanya-kanya pong uh, uh, kaalaman po yan. Kung wala po dito sa channel ko, baka doon sa mga channel ng ibang uh, content creator na tulad nito ay matagpuan nyo po ang hinahanap nyo pong orasyon. So yan, uh, atin po silang suportahan. At ganoon din naman sa kapwa ko Pinoy, abroad man o dito sa Pilipinas. Uh, shoutout po, ingat po tayo lagi, lalong-lalo na sa ating pagtatrabaho. At ganoon din sa ating uh, kapwa albularyo, misyonaryo at alipin ng Panginoon. Shoutout po sa inyo, saan man po kayo sa sulok ng mundo, sa ilalim ng langit. So yun, uh, at uh, akin pong isa-shoutout ang lahat ng mga nag-comment sa aking uh, mga videos bilang uh, pasasalamat ko na rin po sa inyo. At uh, salamat po sa inyong oras, sa inyong pong panonood ngayon. Nawa huwag po kayong mainip. At kung nainip naman po kayo, pwede nyo na pong iwan ang aking video. So shoutout po uh, kay uh, Sir Jerome Lagumbay. Shoutout po sa inyo. Belinda Salting, shoutout po. Uh, uh, san, nanonood daw siya. Ayun. Ayan, uh, from uh, Tuba, Benguet, si, si Mama ano uh, Belinda Salting. <clears throat> uh, Mary Lee, Mary Lee Sardido, shoutout po. Men Luna si Guanzon, shoutout po. Uh, ang F B account ko, Ricky Panganod Florante, uh, Ma'am Men Luna si Guanzon, yun po ang aking F B na ano uh, aking ilalagay sa screen maya-maya. Ronilo Luminga, Lumingaya, shoutout po sa inyo dyan. Men, uh, Victoria, ay Victor Tikala, shoutout po sir. Uh, Sir Nick uh, Donny, shoutout po. Uh, Esterlita Gaas, shoutout po. East West Cooking, shoutout po. Ang F B account ko ma'am uh, is uh, West Cooking o Sir ay uh, Ricky Panganod Florante. I, ipo, uh, ipopost ko dyan sa screen maya-maya. Venus Nakilan, shoutout po. Dragon Lee Asuncion, shoutout po. Sir uh, Roger, Roger Nocolan, shoutout po. Sir uh, Mariano Villarreal, shoutout mo po.
Mara De Luna, shoutout po. Ma'am Evelyn Hinkel David, shoutout po. Andres Girkan, shoutout po. Yanyan Obtina, shoutout po. Marius Ferrer, shoutout po. Raymond Gayos, shoutout po sa inyo. Sir Ristis Erisare, shoutout po. Marvin Cepeda, shoutout po. Tetragrammaton Amasea, shoutout po. Jason Gonzalez from uh, Saudi Arabia, shoutout po sa inyong panonood dyan sa Saudi. Uh, shoutout po. Robert Cabonila, shoutout po. Hernan uh, Berotillo Hernan, shoutout po. Nabi James Espiritu, shoutout po. Vincent Sulayaw, shoutout po sa inyo. Michelle Jimino, shoutout po. Di Guzman Royden, shoutout po. Uh, Sir Roger Flores, shoutout po. Resty Itsira Irisari, shoutout po. Mister T. Barbershop, shoutout po. Dante Sanchez, shoutout po. Ma'am Ellen Maning, shoutout po. Uh, dyan sa Hawaii. At sa shoutout din kasama ng Mister Uh, Ma'am Maning dyan sa Hawaii. So sa mga yon, aking uh, ipopost saglit ang aking mga pinalilimusang uh, uh, malalakas na medalyon. Uh, ganito po yan. Ito po yung Infinita. Infinita medalyon ng harap. Infinito Diyos naman ang uh, likod. Ito po yung harap, Infinita, yung mga orasyon na ni Infinita. Yan. Yan po. Itong orasyon naman sa likod ay Infinito. Ito naman po ay uh, eight A D. eight A D. So, konsagrado po yan. Ako may mga kompletong dasal. Yan. Sa mga magnanais nito ay napakalakas po ito sa mga protection, lalong-lalo na sa mga kulam barang, mga elemento, at sa baril na rin po uh, upang hindi ka putukan ng baril. Basta madasalan mo lang ito ay uh, protektado ka. Yan. Malinaw po ang mga orasyon niyan. So, swerte po ang makakakuha nito. Yan. So, nagtatanong po kayo, ito po ay mga engraved design. Uh, presyong, uh, uh, ito ang presyo nito ay one five free shipping. May kompleto siyang dasal, konsagrado. At wag po kayo mag-alala dahil uh, igagarantiya ko ang valid I D ko. At tiyak naman po na darating po pag kayo po ay umorder sa akin. Uh, five years na po akong uh, nagpapalimos ng mga gamit. Uh, ito po ay na, uh, nangungumisyon lang po ako. At salamat at pinapadala ng may-ari nito, yung gumagawa nito sa akin.
At kapag nagpadala po kayo, uh, magsesend po ako sa kanya ng uh, pera. Ito po ay na, uh, manggagaling po sa Manila. Uh, na bagamat nandito ako sa Zamboanga del Sur, manggagaling po ito sa Manila. So pag umorder kayo sa akin, uh, ipapas ko doon sa admin ko. So yun, sila ang magpapadala. So yun, uh, ang suot ko nga po ay Infinito de Dios na pula. Eh, sa ngayon ay wala pa po ako nito. Sa mga gusto lang ito, uh, pag-uwi ko ng uh, March, magkakaroon po kayo kung nais. Sa iba po ito ay uh, two five, two thousand yung pulang Infinito. At yung dilaw naman two thousand one five po yung sa iba. Pero sa akin ay ito po ay uh, one five lang, pulang Infinito. May kumpletong dasal yan na umaabot ng thirty minutes. Kaya pagka meron kang Infinito de Dios, ay, ay ika nga sa Spider-Man, if you have a great power, you have a great responsibility sa kanya, sa pagdarasal. So yun ang aking masasabi mga kapatid. So uh, mapunta na po, uh, salamat po sa inyong paghihintay, sa inyong oras. Uh, alam ko naman po na ang iba dyan ay matyaga at ang iba naman ay mainipin. So salamat po sa hindi po nainip sa aking video ito. So yon, uh, ang ang tatlong orasyon na ito ay uh, yon magagamit niyo po sa, ang isa ay uh, orasyon ni Jesucristo kontra sa kamatayan na gawa ng demonyo. So yon, ang uh, ikalawa, orasyon ni Jesucristo kontra demonyo. O, ihip nyo rin po yan sa mga inyong mga dibdib. At orasyon ni Jesucristo pagligtas sa kamatayan. So yon, tatlong orasyon po yan na aking ibabahagi ngayon. So sa makakaalam nito, pakishare lang po ang video ito upang uh, makatulong ang video ito sa mga ginagambala ng mga elemento o demonyo man o kampo ng demonyo, Satanas. Baka ito ay makatulong sa kanila. So pakishare, subscribe at pakihit po notification bell dyan sa baba. Uh, uh, tulungan niyo po akong uh, magkaroon ng one hundred K subscriber sa pamamagitan po ng inyong share. Ayan po. Upang uh, makamit po natin ang one hundred K subscriber. Kasi pagka one hundred subscriber ka, parang uh, tataas ang inyong uh, revenue. So sa ngayon, ako po ay uh, hindi pa po talaga ako nakapagsahod ng uh, YouTube channel, ah, YouTube sahod. Kaya ganun pa man, tuloy-tuloy rin po ako mag-upload para sa inyo, uh, minamahal kong uh, mga kapatid.
Okay, uh, umpisan ko na. Uh, ito po ay uh, pwede niyong dasalan ng isang ama namin, Aba Ginoo Luwalhati at sumasampalataya. O pwede rin naman hindi. Kapag ka nasa biyahe kayo o nasa liblib na lugar, ay gamitin niyo po ito bilang inyong uh, gabay ang uh, salita ng Panginoong Hesus. Mas maganda na may alam kaysa po sa wala. Diba? Okay, narito na po ang orasyon, ang unang orasyon. Orasyon ni Jesucristo kontra sa kamatayan na gawa ng demonyo. Dokom, Diome, Hibam, Jesus, Rex, Dios. Yan po, pwedeng one time banggitin, pwedeng tatlong beses banggitin. Okay, yung pangalawang orasyon. Orasyon ni Jesucristo kontra demonyo. Yon. Okay, ah, ito po ang orasyon. Eximin Patri mihi ye trom tuom. Yan po. Ah, isang beses o tatlong beses ay pwede po. So, ito po yung katlo. Orasyon ni Jesucristo, pagligtas sa kamatayan. Okay, Pas Diom, Pater Pira, uh, Pisarum, Santum Pidium, Spiritum. Yan po ang tatlong orasyon na aking ibabahagi ngayon na sana ay makatulong po sa inyo dyan, saan man po kayo naroroon sa inyong mga pagtatrabaho sa abroad o dito sa Pilipinas sa inyong mga ginaga- ginagawan sa araw-araw. Malay mo ito po ay makatulong sa inyo. Ganun pa man, uh, lagi lang tayong manalangin sa Ama, humingi ng tulong, proteksyon at kaligtasan sa kanyang pangangalaga, sa kanyang banal na kapangyarihan, sa pamamagitan ng uh, sagradong pangalan ni Jesucristo ang Panginoon, na kanyang bugtong na anak.